Oh, mga dol, gibutang ka nagsuka sa kong mader, oh. Halang kay imong suka, mader. Ang atong gabi, mga dol, dahon gani sa gabi. Astang lamia, mga dol. Lami kay entrada sa kong mader, mga dol. Mangita kita sa luto sa atong mother, mga dol. Labi nagmudako na ta, malayo na ta sa ato ang ginikanan. To naman ta nagpadabaw naman ta, mga dol. Ah, gabi tirada, lami kay ni karon.
Eh, naka
Ah, nagmais-mais ka daw? Ay sus mo ni paborito na ko, mader. Bisag sa Davao mamalit mi sa Agdao gani og mais kay lami kay labi naggulay init pa ah.
tagaan man ko ni Nonoy.
Sinugbang isda ah, lami kayo. Kinamot pa gyud.
Amos madre.
Oh, mga dol, gihaon na sa kong mader ang iyahang kuano. Naay isda, oh, paksiw isda with gabi dahon. Ah, yummy kay na, mga dol. Nya, ang atong mais, tora, nagpaabot na, mga dol. Mao na atong paniud to ron. Tilawi, mader. Ay, sarap. Mm.
Okay kayo.
Okay kayo. Okay kayo, halang pag kay itong suka, mga dol, daghang sili.
Mao ning gulay sa bukid.
Ah, binukid nga gulay.
Wala man is Davao.
Ah, wala Davao na gyapon oy.
O na day?
Na gyapon.
Ah, amo bi.
Pero mga kuan na to laing. Mga karinderya, mga restaurant ay mga laing. Pero kani mga pinasahi, mga dol, nga luto nga wa na daghang arte. Lunod ng isda, gabi aw.
Butangag suka, butangag ahos, okay kayo.
Tangag suka ah. Okay kay mader. Ah, mana akong mader, mga dol. Nya kini ra bang maanad ta nga bata pa ta maggulay-gulay atong mader nya. Maanad kita, mader, magpangita lagi ko sa imong timplada, mader.
Ate. <laughs>
Oh. Kuyaw kay mader, mga dol. Ah, kani oh. Iyan ang ginaunaan, mader, mga dol, kay lami man pud magsabaw-sabaw ta aning ato ang kanon sabawan na tog paksiw nga medyo aslom-aslom ah, lami kayo. Oh, pinasahi na to nga sudan, mga dol, sa bukid. Oh, dili na kayo daghan pang mga daghang buritsi-buritsi atong sudan, mga dol. Oh, gabi lang na, mga dol, with ulo sa isda. Ah. Okay kayo. Kay ang unod ani nga isda, mga dol, gipaksiw pong mader. Ah, kani. Ah, sabaw pa imo nga pang binulanon gyud, mga dol. Oh, pero kini akong mama, kuan eh, Cebuano ni from Malabuyoc, Cebu. <laughs> Okay, gihaon ng mader kay mangaon na mi, mga dol. Okay, okay, tilawan na to, mga dol be. Gabi. Ang paksiw nga gabi down sa gabi with isda. Mm. Okay, manyaman sa sarap imong una pa lang galing mga do- mga dol. Maayo gini akong mader moluto, mga dol. Ah. Thank you for watching, mga dol. Bye-bye.